So guys, update lang tayo sa ating breed natin dito na goldfish. So guys, for today's video ay ating iwa-water change itong nasa rep tab dito. So, at bibilangin natin ilan yung natira. Tapos, update din sa bagong fry na mga more than 1 week old na. So, batch 1 at saka batch 2. And binabati ko pala kayo ng Merry Christmas and a Happy New Year. So, 2014. So, hope na marami na namang ang mga kahabis ang maenggan yung mag ano kasi mag-alaga ng isda kasi marami na ngayong mga upgraded sa mga strain, sa flower horn, sa goldfish, sa koi, lahat-lahat, sa ano pa dyan, molly. Meron na ngang molly show sa ano, sa Bohol. So yun guys, so see you guys sa ating vlog. Panoorin nyo. So guys, update lang tayo sa breed natin dito na goldfish. So ayan, mag-change water tayo 100%. So dito pa yung iba. So 26 lang pala ang natira dito guys. So kung kita niyo yan, mayroong mga short tail. Ayan. Meron ding mga broad tail. Ayan ito, ito. So ayan, mayroon ng hams yung iba guys. So ito guys is sobra 2 months na, magti 3 months na to guys. 2 months ba? Lagi? Magto 2 months na to. 2 months mahigit na to guys. So, ganito pa rin kalaki. Meron tong tiger guys. So ayan, tiger. Ito is ano to? Cookies in cream. Tapos kaliko. Kaliko na. At sakura yung iba. Yan, sakura. Yan. So ayan. So dito ko muna nilagay ang kanilang mother na ano guys. Ito yung mother nila. Kasi ano, kinagat ng ang buntot ito, kinagat ng ano, ng mga koi. So ayan, buti na lang naka-recover. So yung isa natin, ito yung mga 1 week mahigit old, mga 10 days old yata to. So ang natira siguro mga 80 pa to. So ayan guys. Hindi tayo nakakuha ng Daphnia. Magkukuha ko mamaya siguro. So ayan guys, mga 80 pieces lang. So merong dedo. May na dedo isa. <clears throat> So simulan na natin ang pagwa-water change.
Saan natin lagay ito? Doon. Kuha natin ito. So guys, kukunin na natin sila. Lagay muna natin sila sa dito. Ganda na ng ano guys, oh. Forma niya. Si nanay. Ha? Wala na, kuha na tong ito ay. Lubong na to. Oh. Tara guys. So yung tiger namin na aso is nasagasaan last night. So ito guys. Short tail pa ba siya? Ito ay sakura to guys. May wen na, maganda. Yun guys. <clears throat> Nakamay lang natin. 6. 20 naman ito mali, mahigit. 8. 9, 10. Maganda to. Sana may magmana sa father side nito. Parang ito yata. Kasi matanda na yon yan. Mahigit 1 year mahigit na. Tayo na yon ha. 12, 14, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26 na lang ang natira dito. Ayan sila. 2 months mahigit na. So ito guys, oh. May bluish kaya to. Ah, meron nga. Kaso plain dito lang ang may ano niya. Maraming black. So every time na ano to guys, lumalaki, yung magmo-molt pa to guys. Ganito. Dati ganito lang yung ang forma niya. Ngayon, meron ng ganito sa kabila. Itong tiger na to, ito lang yung tiger natin na ano guys. Pero meron pa sa iba. So dito lang natabi, isa na lang ang tiger to. Punas tiger. So mga patutik natin dito pa. Sarado natin kasi maraming pato. Patutik yan. Ayan guys.
Tingnan natin. So ginagamit ko dito guys is itong mga golden kuol. Yan guys, golden kuol yan. Yan yung kumakain ng mga ano nila, dumi-dumi. Let's go. So guys, ayan na. Nalinisan na natin. 100% yan guys ah. Pero okay lang kasi sa balon naman kinuha. Pag nasa gripo, hindi ako nag... Pag nasa gripo yan, delikado yan. Dapat may anti-chlorine ka. Ito, wala lang. Wala lang anti-chlorine to. Basta sa balon lang, tapos hindi nyo kinikiskis yung mga gilid. Kasi pag kiniskis nyo yan, is ano, yung fully ano talaga, yung walang mga lumot, hindi rin pwede yun kasi i-stock nyo muna yung water nyo pag ganon. Kasi ito 100% kasi hindi ko naman kinuha yung mga lumot dyan. So tapos balon ang tubig. For example, 100% ako tapos nilagay ko. Tapos ang ginamit ng tubig is tubig sa gripo, yung may mga chlorinated kasi yan. So sa nawasa, kagaya ng nawasa. So ang style dyan is ilagay nyo muna yan, tapos lagyan nyo ng anti-chlorine. Pero pag nasanay ng isda nyo, wala namang problema. Pero hindi talaga 100% pag ganyan. Normally, as yan, 50% lang, tapos lagay ng asin at saka anti-chlorine. Pag wala nang anti-chlorine, pwede na asin. Pero pag 100% ka tapos pati ito nilinisan mo, depende rin. Pero para por siguro lang, kung ginamitan nyo ng liha dyan or ano dyan, steel wool para matanggal sa reptab na ginamit nyo, yung 100% talaga na malinis, wag nyo munang ilagay yung isda kasi yan yung magko-cause ng ano, water shock. So yun lang mga kahabi, no. So dito naman tayo. So salamat sa inyong panonood.